Sinong mag-aakala na ang simpleng gulay na ito na isinasahog sa sinigang at mga ginataan, pwede palang gawing dessert? Pwedeng gawing ava chips, ava tart, ava jam, ava tikoy at lalong-lalo na ava mochi. Ang mga ito, produkto ng Barangay Tadiangan, Tuba, Benguet.
So ito po yung pinakabago ngayon sa Barangay Tadiangan, yung Ava Ice Cream Mochi. Mm-hmm. Kasi kakatrain lang po last month nito through ng O M A G and ito yung product niya, yung nag-training.
Ang mga ito at iba pang produktong gawa sa gabi tampok sa ikasampung Ava Festival ng bayan ng Tuba, Benguet.
Since it's Ava Festival kasi, actually any flavor naman pwedeng i-fill in, di ba, sa Ava Mochi. Pero since it's Ava, why not use the Ava, di ba? At least ma-inspire din yung iba na pwede pala. Kasi parang hindi ko rin siya na-encounter. Ito, parang first ko lang din siya na-encounter.
Isu ti uh, O T O P mi, that's why we respect our O T O P Ava, Ava, Ava or Taro. Kaya nga we are celebrating, this is now the tenth Ava Festival celebration. We are improving already as we uh, encourage the farmers to plant more aba. Tapno ma-improve dayjay aba nga makita tayo talaga nga we are producing aba, aba here in Tuba.
Bawat barangay sa bayan, iba't ibang produkto ang kanilang itinatampok. Kabilang dito ang mga gulay at prutas na ani ng mga residente. At syempre kung may piyesta, hindi mawawala ang chibugan. Dito pinagsaluhan ng pitong daang slices ng ava cake na gawa ng pamahalaang bayan. Kaya naman ang sesenta y dos anyos na si Nanay Caroline, hindi ito pinalagpas.
For how many years ngay nga kwa? Kasi nga ilutluto dan ti product ti Tuba. Now they have mastered siguro di ay luto and uh, that is kwan the outlet na lang siguro ti kurang talagang maramanam ti aba. Hamat nga nagatel.
To our uh, farmers especially, uh, umay kayo dito uh, uh, Aba Festival tayo, nag-start at tangal daw ingana nineteen.
Kasabay nito, ipinakilala na rin sa publiko ang labing dalawang kandidata na maglalaban-laban sa titulong Mister and Miss Tuba two thousand twenty-six. Magtatagal ang pagdiriwang hanggang sa September nineteen at highlight dito ang koronasyon ng Miss and Mister Tuba Benguet two thousand twenty-five. Tema ng pagdiriwang ngayong taon ay ang Ava, the Root of Tradition, a Taste of Tomorrow. Angel Arquero, R N G News.